21 po ang patay sa bakbakan ng dalawang armadong grupo dahil po sa away sa lupa sa Maguindanao del Sur. Lumikas mula sa kanilang barangay sa Pagalungan, Maguindanao del Sur ang daan-daang residente matapos pong magsagupaan ang dalawang armadong grupo dahil po sa away sa lupa. At umalingaw-ngaw sa barangay Kilangan ang tunog ng putok ng baril na nagdulot po ng labis na takot sa mga residente. 21 nga po ang naitalang namatay dito po sa bakbakan, no? Armadong kamag-anak ng isang engineer Datu Alonto Sultan. At yung mga armadong tauhan naman sa ilalim ni Ikot Dandua alias Commander Bausi. 17 sa mga namatay ay mula po sa panig ni Sultan, habang dalawa naman ay mula naman sa panig ni Nabausi. Sa isang panayam, sinabi ni Sultan na nagtungo sa lugar ang kanilang grupo kasama ang ilang sundalo, pero matapos umanong umalis sa mga sundalo, agad na nagsimula ang barilan. Ginigiit po ni Sultan na may hawak siyang titulo para sa pinag-aawayang lupain, pero nanindigan naman po si Bawi na mga ninuno pa niya ang may-ari nito.
Let's net together sa NET25. Sa NET25.